Yan, mayroon ng kortina.
Yung ganyan.
Secure na. Na. Pinto na lang. Good morning, happy Sunday, happy Sunday. Good morning. Magagawa po kami ng kuha ni tatay, bintana na tabo ng bintana. Wala pang panglagay na kuwan. Wala pang panlagay na bubog, kaya ito muna ay.
Lagas na.
Lagas na, lagas na. <laughs> Lagas na, lagas na. Ilang bintana din po yan, oh. Yun ay, tapos yun ay. Tapos yun nasa harap ng tindahan. Yan. Wala. Magawa muna kami. Magulo pa ang bahay. Yan. So, nagkakabit na po kami ngayon ng aming ginawa. Ayan, bakit sabi naman sa may-ari, hindi naman ito gumising na dyan. Ang tagahawak lamang po ang ating ano dito, ganap. Instant bintana po yan, instant bintana. Ayun, tumigpal na nga yun nasa taas.
Ano yun?
Nasa taas.
Ay, mukha nabunot.
Ay pala, lubog-lubog pa tayo konti. Lubog. Bakit lubog na? Oh. Yan.
Perfect.
Diyan! Wala sama-sama mo dyan.
Yan. Horse. Horse na lang. Matikpan na yan.
Oh. Perfect.
Perfect.
Wala sama-sama mo.
Perfect.
Dali mo sa akin eh.
Perfect. Nandiyan, yan, nakita niyo ang ano dun, pang paraming views.
<laughs> Ay. Not perfect.
Hindi pa kami Taas.
tatay. Hindi man.
Oh.
Ay. Perfect.
Tama na. Oo. Oh, tatay.
Ganun, ganun na tayo.
Yan, yan.
Ah, dilim.
Yan.
Parang nilalabog ito.
Baka maliit kasi yung ano.
Maliit yan. Sabagay, kahit hindi mo butasan yung concrete nila naman yan ay. Haba ko dyan. Ayos na yan.
<laughs> Yan, meron ng kurtina.
Yung ganyan.
Secure na. Na. Pinto na lang. Pabili daw po.